Ah, good morning mga kamaster. Pupuntahan ko ngayon yung aming balon na pinahukay kung tapos ba o hindi pa. Dahil madalas ang ulan dito, natigil yung paghuhukay. So ngayon, ah, tingnan ko kung ano ba nangyayari kasi nilagyan nila ng hollow block para hindi ma-wash out ang lupa. Kaya pupuntahan ko. Kaya nagdala ko ng itak kasi dito na may mga maraming sawa dito, baka matsimpuhan tayo. So kailangan tayo maging alerto. Halika mga kamaster, samahan niyo ako sa aking explore.
Are you ready?
Tingnan natin yung balon. So ito yung lumang balon na dati pinakita ko sa inyo sa video, pero medyo maalat ang tubig dito. Kaya nagpagawa kami ng bago. Kasama to aking biyanan, oh.
Hmm?
Ah, matanda ba? Ah. So direksyon na tayo dito mga master. Ito yung mabakanteng lote. Maganda magpalipad dito ng drone, oh. Ayan.
Tapos nagdaro ay.
Ayan.
Ano ito nagdaro?
Kami naglalaro dos pala yan, oh. Ayan, oh. Sa uncle, ang iba diyan. So dito na tayo papunta sa balon. Medyo malayo dito sa amin mga kamaster, pero ang gagawin ko, maglinya ako ng hose, pipe hose, yung black. Ewan ko kung magkano kaya dito yun sa Bohol. Pero sikapin namin na mabili yun at lagyan na lang ng pump doon para mahigop. <clears throat> So ito na yung balon na pinahukay ko. Ayan. So tinak
So, di man sila. Ang Flora.
tinakpan natin ng, oh, yan. So tingnan natin to mga kamaster, ha. Tang, yan. Ah, ito na siya. So maraming tubig niya siya, oh. Ah, lubog lang.
Hmm, ang tubig.
Ito na yung balon na pinahukay ko. So nagasto na ako dito ng twenty-two thousand. Eh, hindi pa to pinising.
Oh.
Lilinisin pa namin to. Huhukayin, ah, palaliman pa dahil marami pang ano, at uh, plasteringan, lagyan pa ng mga pipinisin pa ito. At pataasan pa itong hollow block, mga level ng sa dibdib. So kailangan pa talaga ng budget.
Oh, yo.
Ayan.
Tag-upa o tag Tubig wa na pag tubig ra ka ano na.
Oh. So ito yung balon na, so siguro pinaluwagan sa naghukay dahil wala silang allowance, hindi naman matansya ang pag-ukay.
Ang kuan.
Pero okay na to kay gahin na naman. Matigas to ma.
Hmm.
Mm.
Na tanawa kuan kanang unsa man ni usa ka metros.
Mm. Oh.
Usa metros.
Oh. Wala pa ko sukat ma.
Na kuanan pa na niya pinisingan pa wa na.
Outside ning sukata ma.
Ha?
one twenty ning sukata.
Na di na maingon ni kadako kay pinisingan pa man eh.
Oh.
Oh, matag adto dito.
Mm.
O gamay na ni siya.
Hindi, ang finishing ani gamay ra ni siya mga anara medyara.
Lagi.
Mm.
Nya tuyok man di gamay gamay man.
Kini tabunan naman nagyuta ni, di ba?
Oh, tabunan kanang yuta ang tabon sa kana usa ang dagko.
Oh. Ayan. So guys, itong mga palayan ng ah, inaano ng aking uncle, no? Ayan. So malawak na bakanting lote. Masarap magtanim dito ng mga iba-ibang mga pananim, mga gulay. So yun si uncle, oh, naghuhukay. Mm, ayan. Ang kuryente namin, nilagyan ko kanina ng poste. Ayan, may nag-compactor para sa pagtatanim ng palay. Ayan. So dito ko pa dadaanin yung ating hose para hindi siya masyado, ang gravity niya mas mabilis. O, diretso yun guys para hindi maabot sa baha. Okay. So yan lang guys. Uh, antabayan nyo na lang ang ating mga video. Kung ano pa mga explore ating may pakita dito. Marami pa tayong papakita, mga gawain sa bukid. Kung saan masaksihan nyo kung anong buhay ng bukid. Okay. Shout out mo dyan sa ating mga subscriber, sa ating mga kababayan dyan, mga kamaster. Pagpalain kayo sa araw na ito. Naway pagpalain tayo lahat. God bless!